Hello mga kaibigan, magandang umaga. Nandito pa rin tayo sa ating barbershop. At meron pa akong isang tatalakayan na napakahalagang bagay din. So, na may kinalaman din ito sa barilan sa Boso-Boso Antipolo, no? At ito nga'y mainit na mainit na issue, no? Ito ay tungkol naman sa mga taong may baril, no? So, sa mga taong may baril naman, kailangan natin ng mahabang pasensya rin kapag ikaw may hawak na baril, no? Hindi yung baril ay hindi yan takbuhan kapag ikaw ay naapi o kapag ikaw ay napahiya. Hindi ba? Kapag yung ego mo inasaling, ilalabas mo na yung baril, hindi ba? So lahat naman siguro ng may baril, no, lalo yung mga lisensyado, dumaan naman po kayo siguro sa ano, no, sa responsible gun ownership, no? Seminar, may mga ganyang seminar eh. Ako wala akong baril pero mayroon ako naririnig na ganyang seminar, no? Tapos dumadaan din tayo sa mahigpit na psychological test, no? Ewan ko lang kung ano, may lisensya nga yung taong bumaril doon o sa kanya ba yung baril. So, sa mga taong may baril, dapat responsibility naman tayo. Ang baril, hindi yan na takbuhan kapag ikaw ay naapi. Sabi ko nga kanina, kapag yung ego mo ay nasaling, kapag ikaw ay natalo sa isang diskusyon o sa isang suntukan. Ang baril, hindi ginagamit yan sa pagpatay ng tao. Kabaliktaran, no? Pero hindi yun ang gamit ng baril eh. Ang gamit ng baril is protection. Hindi ba? Hindi ibig sabihin na protection na babaril ka na kapag napikon ka o hindi mo na napigilan yung ego mo. Protection yan kapag talagang susugurin ka ng isang taong may baril din o may patalim o talagang papatayin ka. Doon mo palang kailangan gamitin ang baril para idepensa ang sarili mo. Pero pag sinugod ka naman na wala namang armas yung isang tao at suntok lang at binaril mo na, hindi yun ganun ang gamit ng baril. Hindi ba? Hindi yun ang tamang gamit ng baril. Yung hahawakan mo pa lang yung baril dahil galit ka, mali na yun eh. Hindi ba? Kasi kung ikaw ay isang taong hindi kayang kontrolin ng galit, wala kang karapatang magkaroon ng baril. Hindi ba? So, yung nangyari doon is, sa barilan na yun is ego pa rin yun. Ego is the enemy pa rin, no? Pinahamak din siya ng ego niya dahil hindi niya matanggap na nagulpi siya eh. So, para makaganti siya, nilabas yung baril at binaril yung gumulpi sa kanya. So, yun yung mali doon. Yung ego natin. Kaya lagi kong sinasabi niyan, ego is the enemy. Anyway, may mga ganda nga pala akong libro na basa tungkol dyan, no? Pwede rin makatulong sa inyo pag nabasa nyo. Ito yung pamagat is Ego is the Enemy na sinulat ni Ryan Holiday. Napakagandang libro yan. Tsaka yung isa pang librong sinulat niya na Daily Stoic.
Kay Ryan Holiday rin yan. Pag nabasa nyo yan, napakagandang mga libro niyan. Pag nabasa nyo yung mga yan, iiwasan nyo na talagang magalit dahil ang galit ay isang kahinaan at isang kahihiyan pag ikaw ay nagagalit. So anyway, balik tayo sa tema ng baril, no? At paalala lang sa mga may-ari ng baril, no? Maging responsable po tayong pag nagmamay-ari ng ganyang nakakamatay na sandata, no? At sana wag natin gamitin sa init ng ulo. Gamitin lang natin yan sa pagdepensa kung talagang mayroon ng threat sa buhay ninyo o sa pamilya ninyo. Hindi yan ginagamit pagkatapos mong pagmainit ang ulo mo. Hindi ba? So, sana maging responsable tayong may hawak ng baril. Hindi yung napikon lang tayo, gagamitin na natin yung baril. Kasi ang baril, nakakadagdag din ng ego yan, nakakadagdag din ng yabang, nakakadagdag ng tapang kapag may baril ka. So, dapat ang baril nasa bahay lang, hindi nyo dinadala. Depende na lang kung mayroon kayong license o ano ba tawag doon? Permit to carry, no? Pero hindi pa rin dapat kung talagang ano, o kaya may death threat sa buhay nyo, pwede nyo dalhin yan. Pero hanggat maaari, hanggang sa bahay lang yan para ligtas ang lahat. So, yan lamang po. Sana po ay maging responsable po tayo sa mga ganyang bagay. Maraming salamat po.